Ba't gusto mo ako makausap? Bakit gusto mo makipagkita sa akin? Ano na namang pakulo ito ni Attorney Alon?
Oh, my bad. Hindi ko yata na-introduce ang sarili ko na mabuti. I am Attorney Alexander Romantico. Attorney Alon's legal...
I know. Sinabi mo na yan sa akin nung nag-usap tayo sa telepono. What I mean is, what the hell does he want? Ano ba ang gusto mo sa akin? At sino kang biglang sumulpot sa buhay namin? What do you know?
What I know, Mrs. Patricia Engano, is not the issue right now. Hindi niyo rin kailangan malaman ng tungkol sa akin. Well, not yet. But what's relevant right now is before I make any moves to pull off miracles for Attorney Alon, he made it very clear to me na sa inyo daw manggagaling ang payment para sa mga fees ko.
What?
So here's my rate, my terms of references, and my billing breakdown, etc., etc.
Seriously? Ako? Ang magbabayad nito? Ano to? Utang? Ang maraming atraso sa akin, si Attorney Alon. Ang kapal naman ng mukha niya na sa akin manggagaling ang bayad. Ah, nababaliw na talaga yung lalaki na yun.
Well, you know Attorney Alon has a knack for leveraging on people's vulnerabilities. Kaya nga nandito rin ako ngayon eh. Galing niya mag-corner ng mga tao, di ba? So, eto ang tanong. Mas gusto niyo ba na ilabas niya kung ano ang hawak niya sa inyo? Or mas madali kaya kung i-sponsor niyo na lang yung payment niyo para sa akin? Your call, Mrs. Engano. Alam naman natin pareho na kahit anong choice niyo, may consequences yun.
Ang kapal talaga ng abogado yun.
Base sa mga ebidensya na ipon, malinaw na si Atty. Renan Alon ang may kinalaman sa lahat na nangyari kay Canor Orozco, doon sa Sabrina, at yung paghutot niya ng pera kay Era Simmons. Pero sa kasalukuyan, wala pa tayong nakikitang ebidensya na nagtuturo sa kanya sa pagkamatay ni Atty. Meredith Simmons.
Verified na dyan kung nasaan siya nung gabing napatay si Meredith Simon.
At yun din si Millard, na-verify din na hindi siya napag-utusan na gawin yung krimen.
So, wala na talaga?
Attorney Lilet, kailangan mabigyan ng hustisya ang nangyari sa nanay niyo. Hindi ako naniniwala hanggang dito na lang tayo. Merong tinatago yang si Attorney Renan. Hindi natin malalaman ang buong katotohanan kung titigil na tayo ngayon. I'm telling you, he's hiding something. And I will prove it. Makakahanap ako ng ebidensya na magtuturo na siya ang pumatay or nagpapatay kay Attorney Meredith.
I can't do this without money, attorney.
Look, sigurado ka sinabi niya na hindi siya magbabayad?
Yes.
Galit pa talaga ako ng babaeng yun. Doesn't she know what I'm capable of?
Kailangan matuloy ang bakasyon natin. Kailangan kong makaalis. Kailangan kong makatakas dito. No, hindi ako pwedeng makulong. Hindi ako pwedeng mabulok sa kulungan. I can't imagine myself in prison. Hindi ako papayag na maging piggy bank ng Renan na yon. Vivian, anong balita?
Si Mrs. De Leon, ma'am. Pinipilit niyang may kinalaman si Renan sa pagkamatay ni Atty. Meredith at nung anak niyang si Ino.
What the hell? Bakit bang hilig-hilig niya kasi makialam? Hindi masisira ang mga plano ko ng dahil lang sa kanya.